Natapos na naman nga ang isang Siyempre, siguro lahat naman tayo ay very thankful sa mga blessings na natanggap natin ng twenty twenty-three. Kahit nga medyo naubusan tayo ng budget. <laughs> Dahil sa mga handaan at iba't iba pang kaganapan ng nakaraang taon. Pero ano't ano pa man, nananatili pa rin tayong malusog at ready na namang harapin ang panibagong taon. At dahil unang araw ng pasukan na naman, talagang mafe-feel mo ang back to reality again. At para hindi mabigla ang mga estudyante ko sa unang araw, hiniram ko muna yung six minutes sa regular time namin para maibigay ko yung mga aginaldo ko. Yes, hindi pa tapos ang paaginaldo ni Sir. Yaman yarn. <laughs> Eto yung mga prizes na napanalunan nila sa aming year-end party last year. Akala ko nga makakalimutan na nila. Kasi pagpasok pa lang, pagkatapos ng good morning, may paniningil na ang mga chururot. <laughs> Akala ko pa naman makakalimutan na nila. Anyway, mababait naman ang mga grade seven ko kaya deserve nila ito. We. <laughs> Kaya nga habang ginagawa nila ang walang kamatayang three-paragraph essay na New Year's Resolution, sinabay ko na din yung pag-distribute sa aking thirty students ng kanilang mga prizes. Tara, samahan niyo ako sa aking paayuda!
Neria, ninety. Oh, wala si Neria.
Walang pagbabago.
Polvida, fifty.
Sabi niya, sir, eighty.
one, ten,
O, fifty lang.
twenty, thirty, forty,
Oh, sana all yung burger.
fifty. Kay ano, kay Ripo, one hundred. Tama. Wah!
Wah!
Mundo kayo.
Jamaica taragilid naman, binibidyo niya.
ten, twenty,
Anli padyak.
thirty,
Anli padyak. Ano ner? Anli padyak.
forty,
<laughs> Anli padyak.
fifty, sixty, seventy, eighty,
Going outside.
ninety,
Banding.
one hundred.
twenty. Banding. Ay, sir, piso na.
Habo ko ng manao. Angelo, sa'yo fifty, ano? Ilan ba sa...
one hundred daw.
Oy, thirty plus twenty lang sa'yo. ten, twenty, thirty, forty, fifty.
Just lang dyan. We gonna banding.
Kay Cyrus, fifty din.
We gonna banding at the park.
ten, twenty,
Park wifi yan.
thirty, forty, fifty. Rugmahon ka mo. Oh, kwarta na ka mo. Next, Cedric, forty.
Oy. Aw! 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 One day yan, sir.
Tejero, eighty.
One day ito eh.
ten, twenty,
Agoy. Ayo. Ay.
Ber kapatid na ber na.
thirty, forty, fifty,
<laughs> Oh, kuputan ko.
sixty,
Ano
seventy, eighty.
Blah, blah, blah.
Cyril, ninety. ten,
When we one day we are very happy.
Thank you, sir.
twenty, thirty,
We are not complete.
forty,
Basta sa energy.
fifty,
Pinakot naman ni Cyril.
sixty,
Wala kayong palo-palo.
seventy, eighty, ninety.
Tara, reklamo si Ronald.
Abiado. Abiado, twenty.
Ay.
Ouch. Ouch.
Blessing pa rin yan.
Ikaw lagi naman sir kay.
Ariola, twenty.
Oh, may puwit.
Handa kasi food.
Yes, sir.
Food. Ario. Ay. Beldad. Wala si Beldad. Bustamante wala din. Bakit? Di kayo nanalo? Di una, sixty. ten. twenty. thirty. Ayo? Wait lang. forty.
Madaya si Sir Tito. And I got.
fifty. sixty. Barawi yung kulog dyan sa Indo. Ariola, oh. Akala ko dalawang sampu yung binigay ko sa'yo. Mahibi na ko ta si Ariola. Ako ang mahibi na garo mauubos na ang kwarta ko. Next.
Sir, nang sa ninong ninang. Ninong ninang. Ninong ninang.
Relatives.
Godfather, godma- godmother, godfather.
Ang day ko malilingawan.
Um, God, mother, godfather.
God. G O D, sir?
Yes. Espinosa, sixty.
One day.
ten, twenty, thirty, forty, fifty.
Ubos.
Double check mo. sixty. Mendoza, twenty. Ayun, Mendoza.
One day.
Narito, zero, but zero? Nesortado, forty. Narito, hindi ka nanalo narito.
one hundred ten.
Osis, twenty.
Lupit. Yeah.
Ugma man kamo ka mga kwarta nindo iyan. Prago, one peso. Prago,
One peso.
twenty.
Iyon yung sinagarabo-habo ko ng mga pasarali kaya ganyan.
Ngani.
Yan. Okay man lang yan. At least, dahil maubos ang kwarta ko.
May bulbit man yung
Zero, sixty.
Ano ang English ko nino? Yung isa kong
God Mother, God Father.
twenty,
G O D.
thirty,
Sabi ni Sir.
forty,
Susunod.
fifty, sixty.
Tangina, mother lang.
Happy New Year!